Welcome po sa My Farm Project. Ang pagtatanim ng mga makakaing gulay ay isa sa mga paraan para masustain ang operation ng aming farm. Isa sa mga malaking gastusin dito sa aming farm ay ang food allowance ng aking mga magulang na siyang nagpapatakbo ng araw-araw na operation ng farm. Base sa last computation ko, hindi bababa sa 20% ang bahagi ng food allowance sa kabuoang gastos kada buwan. Kaya minabuti namin ng aking tatay na magtanim ng mga gulay na pwedeng pagkunan ng pagkain na hindi na kami kailangan bumili pa. Isa nga dito ay ang gulay. Para ma-maximize ang pera na limitado, namili ako ng mga binhi. Iba't ibang binhi gaya ng Chinese pechay or kung tawagin bok choy, Chinese kangkong, spinach, okra, local pechay at maraming garden bags na siya naming pagtataniman. Reusable o pwede pang gamitin uli ang mga garden bags kaya sulit ang gamit at by the hundreds ang pinamili ko. Nagkaroon ako ng inspiration nang makita ko ang malalago naming mga gabi sa bakod ng bahay na pinatubo sa mga sirang container, balde at iba pang lagayan na pwedeng taniman. Bukod pa doon, yung boundary ng nilambatan naming area sa dakong naarawan ay tinaniman ng tatay ko ng mga kamoteng gapang at kamoteng kahoy na naging maganda ang tubo at ang dakong iyon nilinisan niya hanggang sa lumawak ang aming natataniman. Para makapagpatuloy kami ng aming operation, either kailangan naming magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan or makabawas kami sa ilang gastusin. Ito nga ang dahilan ng pagtatanim ng mga gulay na makakain ng aking mga magulang. Tuwing umaga ay nakakaani sila ng mga gulay na pwedeng ilahok sa sariwang itlog ng aming mga native na manok. Nakakalibre na sa gulay, hindi na bibili. Instead na laanan pa ng budget, ang for breakfast ay nasasagot na ng gulay at sariwang itlog. Alternate lang tuwing umaga para may variety naman. Minsan, naisip ko kung ikukumpara ko kung saan dati nakatira ang mga magulang ko kumpara sa ngayon na may access sila sa sariwang gulay at sariwang itlog ng libre nasa bakuran lang ay malaking blessing na. Sabi ng tatay ko, malakas magbigay ng energy ang kombinasyon ng spinach, bok choy, at ginagawa niyang torta. Sa tanghali daw, pakiramdam niya hindi pa siya masyadong gutom at hindi siya masyadong napapagod.
Kapag lumabis ang production ng aming mga gulay at ma-maintain ko ang quality, ay magpa-package naman ako ng pangtinda para sa mga kapitbahay o kaibigan para maging karagdagang source ng budget para sa aming farm operation. Siya nga pala sa mga kapwa ko farmer na nagsisimula pa lang, naghahanap ng mga tumubo na ng mga Madre de Agua, Mulberry, Red Napier, meron po ako dito. Mag-message lang po kayo kung kailangan nyo po. Bukod kasi sa mga gulay na makakain ng aking mga magulang, nagtanim din kami ng mga supplemental ng feeds, gaya nga nung nabanggit ko, Mulberry, Red Napier, at Madre de Agua. Ang binibenta namin hindi cuttings, kundi yung tumubo na talaga, nakalagay dito sa garden bag, may lupa, may usbong, at itatransplant nyo na lang po or itatransfer nyo doon sa gusto nyo paglagyan. Message lang po kayo. Hanggang dito po muna ang isa sa mga update ko sa pagpapatuloy ng panibagong chapter ng aming My Farm Project. Hanggang sa muli, happy farming po sa ating lahat. Disclaimer: walang anumang alagang hayop ang nasaktan sa paggagawa ng video na ito. Ang channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, opinyon, at mga pangyayari na pawang para sa entertainment purposes lang. Hindi layunin ng channel na ito na magturo ng mga farming techniques o methodology o himukin ang sino man na magsimula ng farming business o anumang negosyo. Hindi naman po ako eksperto sa mga larangan ito. Nais ko po na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence bago kayo magsimula ng anumang project. Salamat po sa inyo.